Kailan pa po ba uuwi sila mama at ate?
Ano ka ba? Huwag ka na mainip. Darating na sila. Tsaka, para sa ngayon, eat ka muna, ha? Sige na, ah.
No, ayaw ko po kumain. Hintayin ko na lang po muna sila. Wala pa po ako gana kumain eh.
Hindi ka pa kumakain, eh. O, ito na lang, milk na lang.
Ayaw ko po kumain. No, ayaw ko po.
Sige na, Angelica.
Hintayin ko na lang po sila.
Hindi pwede.
Angelica, di ba ang sabi ko, masama ang nagpapalipas ng gutom?
Aling Maita.
Mami? Mami! Ate! Mami!